Hi, good morning everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Kumusta po kayo dyan? Dito sa amin is morning. 5:30 pa lang. Liwanag na. Maaga ako nagising. Pupuntahan ko ang aming kalabaw. Kasi pag maaga, maaga silang pinapakain. Ayan na ang isa kong <laughs> kalabaw. Si Matilda. Yung mga aso alam na alam saan ako pupunta. Tara. Iyay. Eh. Malamig kasi dito sa amin. Malamigan ako. Ay! Sa girit ko. So, pupunta ako doon sa baba. Yan. Ito naman yung dalawa na ito, oh. Lagi yan sa... Yan. Hindi na lang sila mauuna. Yan pa sa likod ko. Doon na. Kung saan lagi eh, inaano yung pangalan nito, yung kalabaw. Kailangan siya isusuga. Baka kinuha na ni Jan Jan. Dito maganda sana lagyan ng rice field. Kaso hindi na trabaho ni sa tatay ni Joy Joy. Dito naman sa aming banda, nagtatanim na kami ng mga trees like Germelina at ano pa, yung malalaking kahoy. Yan, unti-unti na silang ano, kagaya dito. Ano ba? Hmm? Ang tangkad ni Matilda. Tara, tara, tara. Ay, sasamahan nila ako. Ayun na pala yung kalabaw sa kabila. Nasuga na pala. Ayun, nagsiapasan sila. Para na rin si Mataba. Ay, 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 ay. Ay, talaga naman sila. Oh. <laughs> Hey! Akala nila di ako nakikita ilang araw. Sila. Ayun, balon doon.
Ano ko yung kalabaw. Kinuha na palang Jan Jan. Bawat umaga kasi si Jan Jan yung nagsusuga. Hapon, yung trabaho niya. Bali dito banda may natira pa na niyog. Dalawa. Dito dati, rice field to namin. Kaso hindi na namin siya inasikaso dahil ano kasi ito, napakalalim. Tapos walang ma-harvest dahil pag bumaha, naaanod sila. Kasi yan kasi marami ang tubig dyan. Ano kasi yan, parang dam style. Yung dumating kami galing Pampanga, dito ito yung inaalagaan namin lagi. Tapos ito paligid to sa lupa nila ni Piri din. Bali ito, kasama yung lupa na yan. Bali, inaano ito na sangla sa ano, bangko. Kaya hanggang ngayon, hindi tinrabaho. Pero pwede rin maglagay doon ng ano, mga tanim. Yan, dito banda. Ito rice field ito. Kasi pag bumaha, wala na. Marami ding maya dito. Maya means is yung mga kumakain sa palay. Puntahan ko yung palay namin doon sa baba, kung saan kami nagtatanim ngayon. At yun, yung mga kalabaw niyan, doon yan sa kabila. Yung saging namin tinanim dati, yung niyog namin tinanim, bali isa lang bunga. Yun. Ito kasi yung bandang lupa na ito, punong-puno ng tubig dyan. Maraming tubig. Hanggang dito, hanggang doon sa taas. Meron yan siyang parang dam. Ayun na si Kalabaw. Nge! Nge!
So, yan. Kailangan pag magsuga ka ng kalabaw is lagyan mo siya ng bato sa gilid. Kayo ba? Kaya iikot mo siya ng mabuti yung lubid. Kasi itong kahoy na ito, kaya may bato. Dahil ito yung ano ba? Ano sa tukod. Kasi ginabaon to yung kahoy. Yun namang kalabaw namin nakatingin doon sa kabila dahil merong kalabaw doon. Kala niya nanay niya. Yun. Puntahan ko muna yung rice field. Puntahan ko muna yung rice field namin sa baba. Titingnan ko kung namumunga na ba. Kasi habang nagtrabaho kami, meron kami nagpatanim kami ng humay. Humay is rice. Dito banda, yung mga kahoy na yan, sakop pa rin to sa lupa ni sa Papa ni Perry. Yan. Yung dumating kami galing Pampanga, yan ang aming ginauling. Yan. Tapos, kahit uling ka ng uling, walang, di pa rin siya nababawas. Andyan pa rin marami. Yun. Marami pa rin. Tapos yan, may mga duhat. Lalaki ang bunga niyan. Malawak ang lupa dito. Yun nga. Dapat magtatanim. Meron talaga itong tanim. Kaso, bali hiwalay-hiwalay lang yung kahoy. Doon sila mabubuhay sa ano, sa may sapa banda kasi hindi sila namamatay, laging may tubig. Kaya ikot ko muna kayo sa lupain nila ni Perry kung saan po, hanggang saan po yung pagitan ng lupa nila. Kaya sandali po. Yan banda. Yan. Yan. Mga kahoy na yan, maano na siya, malalaki. Yan. At maganda rin ako naglalakad ng mga ganitong maraming mga damo-damo na may kasamang itong mga makukulit. Yan. Tapos pag dumadaan sila sa sapa, umiinom sila. So, okay. Punta na, alis na tayo. Tara na. Tara, Isla. Dali. So, dyan. Maraming mga kahoy yan. Meron ding, anong pangalan yan? Bagakay. Bagakay na kawayan. Yung maliliit lang siya. Nagawang luthang.
So, dati gina-ano to namin. Dati daw dinala ano to nilang mga tanim, maliliit pa sila si Perry. Pati doon sa kabila, meron ding niyugan doon. Sa papa din niya kay Perry. Okay. Sige na. Una. Una. Hindi naman din sila mauuna pag ano. Walang, maaga lang kasi akong nang pumunta dahil tinitingnan ko yung kalabaw. So, wala naman ding ulan. Kaya, punta ako doon sa rice field. Dito ako lagi naglalakad dati dahil pupunta ako doon sa ano namin, saan kami nagtatanim ng rice. Yun, bawat daanan mo, ito sila dati, maliit lang to. Ang duhat kasi, sandali lang yan sila matumutubo. Yan. Yan din mga kahoy na yan. Yung doon sa taas. Dito. Tahimik dito. Kasi walang gaanong tumira. Bali, marami silang Perry, kapatid. Pero, iilan lang kaming tumira dito. Si Ate Big Big, si Perry. At yung ibang kapatid niya, nasa malayo. Magtatrabaho. Nakapag-asawa ng malayo. Kaya naiwan dito si Mama, si Papa, mga apo. Kaya puntahan ko muna sila ngayon. Dadaanan ko. Then, gaya niyan, dati wala kang tubig. Tapos may sapa, may umuulan, may maliit na sapa, pwede kang dumaan. Yan, pwede kang maghugas. Yung dating ano sa lola ko, yan, pag makadaan silang ganito, kukuha silang tubig, iinom sila. Galing yan sa taas. Kahit saan dito, pwede kang gumawa ng well. Dahil depende lang yung malapit lang sa ano, sapa. Okay. So, I think sa lupa nila ni Perry is 16 hectares. Kaya malawak-lawak din.
Kung masipag lang talaga o mahilig din magtanim at mag-ano sa bukid, tatanim o mag-alaga. Eh, kaya ganun. Masipag lang, mabubuhay lang sa bukid. Yun, mga kahoy ang mga yan. Malapit yan sa sapa. Tapos hanggang doon. Yung mga malalabong na yan, ano yan, sa sapa yan siya. So dito, inararo to na. Dati inararo din to namin kasi nilalagyan namin ng kamuti or kamuting kahoy. La, dito. So mag-ano rin ako ng iba pang mga pagtanim. Pero dito si Papa ang nag-araro ngayon dito. Siya yung may itatanim yata silang mama. Gaya yan. Yan. Pag mga ganyan, gusto nilang paglalaruan. Okay. Kaya tayo. Yung dati, dito pa kami nakatira. Pag bumabaha, dito kami dumadaan ni Jana. Tapos, kasi malakas ang agos doon sa kabila. Dito kami dumadaan. Tapos maano yung baha, malaki. Kaya ang ginawa ni Perry, hahagisan kami ng lubid. Galing doon, tapos dito ko itatali. Tapos tatawid kami. So ito yung tubig. Ganyan. Wala pang ulan, walang baha. Pero pag bumaha, kahit malalaking kahoy, inaanod nila. Gaya niya, yung mga aso, pag nainitan, mapunta lang sila sa sapa, maliligo. Hindi din, manghuli ng isda. Makahuli rin sila. Ganyan, umiinom sila. Iba dito, buwis parang kung ano lang, parang buwis buhay yung nag-aaral pa yung mga bata. Kasi, pag malakas ang ulan, mga 2 hours, nako, ang laki ng baha, nakarating na doon. Oh. Tapos yung mga bato dito is puro buhay. Buhay ito. Tara na. Yung experience ko na yung malakas ang baha, nagtawid kami ng lubid. Nasabi ko nga, akala ko nasa TV lang tinitingnan namin, kami din pala nakagawa.
Pero praise God, na-experience namin yun. So ito yung agos ng tubig. Yan. Pwede kang maglaba dito. Yung dati, yung mga comfort, mga mabibigat na ano, dito lang namin nilalabhan. Pero doon sa taas, naglalaba kami. Tapos, hinahagis lang namin sa sapa. Kasi ano yung tubig, malinaw. Yan, agos. Yan. Yung kalabaw, dito rin umiinom. Okay. Ito na tayo. Bilisan mo, Matilda. Yan, mga kahoy. Ayan. Yan, hinihintay nila ako. Bilib ako sa aking mga alaga. Ito na. Pasok na tayo. So, ito na yung mga palay. At yung mga kamote. Yan. Ito kasing palay na ito, umaasa lang siya sa tubig. Ulan. Umaasa siya sa ulan. Kaya, yan. Pag walang ulan, wala rin tubig. Minsan, mamunga, minsan hindi. Oh, meron, konti lang ani. Ito naman, anong pinagagawa kahapon? Pinaglilinis ni Piri yung semento, yung gaya yung dinaanan ni Matilda. Doon. Sandali lang kasi pag yung mower ang ginagamit niya. Hoy! Isla! Tama na. Ayun. Although meron din kamoteng kahoy doon sa kabila. Ayan. Walang tubig kasi walang ulan. Then, yun ang kamote ni Mama. Si Mama masipag siya magkulkol ng kamote. Pagkatapos nito, pag-uwi ko sa bahay, magkaot ako ng kamote. Yan. Paligid yan ng mga kahoy. Shh! Kaya dalawin ko muna sila Mama.
Alis na ako. Tinitingnan ko din yung mga niyog namin. Punta ko doon sa kabila. Kung marami bang bunga. Dito yung ano namin kung saan kami nag-uuling dati. Hukay. Wala kang ibang marinig dito kundi yung mga boses ng mga ibon. Ay, tsurang Matilda. Tara na, tara. Tara. Shh, tara. Tara. So, hanggang makauwi ako sa bahay mamaya. Karon.
Ambot lang ana. Aw, itong ala pastor. Kudali pastor eh sa
Ma, pahinuga tong kuan ma usa ka bantiyong. Oh, unsay pangalan ma bantiyong? Si Kwa.
Wa?
Si Kwa.
Nante ang palagas diha. Wa kape.
Be. Tingnan natin unsay karga ni kuan. Napa di kay na-harvest imong talong?
Diha pa may bunga
Wah, ngigag di ko mama puwa-puwa man gyud.
pang-uod lagi eh.
Ang kuan talong. Sa man ni siya ma?
Dayok.
Dayok.
Tapurok.
Mukaon di ka ani?
Yo eh. Lalo siya nagkaon-kaon ana eh.
Dayok unsa man ang sulod ana, unsa man ang dayok lagi?
Kanang ngingan na lagi tapurok.
Ah, kinason?
Oh.
Okay. Ah.
Purga. Purga na. Purga mga bata ba nga ay mga
Ah, okay, dayok.
Dayok.
Tawag sa Bisaya. Kumusta ang New Year nimo, ma?
Okay ra. Salamat sa Ginoo nga. Pasko pa akong lawas.
Okay.
Nanawag mang duha dito. Grabe ba ta ako mo. Surya eh, dugay ni. Ay, tulo na.
Ano, nagpahinga muna kayo, no? <laughs> So, punta muna ako dito sa bahay. Tapos na kami nag-uusap ni Mama. Okay.
Nakalbo yung mga tanim kasi nilagyan ng ano. Ito yung bahay namin dito. Tapos yun sa taas. Ang dito kasi kinuha na namin, gibungkag na kasi para marupok na kasi yun. So may hagdanan. So yung bumbil dito is may panibago. Yan. Buti hindi pa nasisira yung nasa taas. Oo. Laki na yung avocado ko. Karak, karak, karak! Mao ni ako ang usa ka manok sis, no?
Basta na sunoy. Ang usa na lang.
Ikawat daw ay. Ayun.
Bagong minyo.
Oo. <laughs> Bagong menu.
Bagong kasal sis.
Ayos ah.
<laughs> Pwede sa.
<laughs> Napay sa amin.
Lagi, orang igo-igo ba?
At least di masira ang balay.
Maor, ang haligi sa nila.
Ah, na, may ako malagi mo. May lubi nga gamay.
Lubi nga gamay nga. Sinakan na dito.
May niyog na gamay. Ba, napasilay ka ng grapes. 3 piraso lang grapes niyo ah.
Oh. Upat.
Dahil ang New Year nila walang kaubusan.
Ubos gyapon sis.
Ha?
<laughs> Ubos gyapon. <laughs>
Mag-iya mo manok native.
Wa na ba sis? Anang baboy na.
Wow.
Ito ng baboy nga.
Cute kayong kusina. Meron po na gibutangan ninyo.
Tangan kay
Hindi masira, hindi maguba ang balay pag oh, ayan mas ma
sayang mo sayang. Sugod na haligi aring ka ano pudpud.
lagi.
Haling-halingan.
Bali
Haling-halingan.
kamunggay og talong.
Kau na.
Di ko.
Ako pa rin mo to dai. Saan ko sinira na sis kay patinaya man.
Unsa man ni siya? Bago ba isda man ni nga sa pangalan buwara, bro.
Kanang naay mulmul ako kanang singa nang sagol ma ito.
Oh, isang basket sudan.
<laughs> Yeah.
Biyahay.
Ito.
Kini ra ba siyang bombilyaha, sis?
Ah.
Amusiga ni siya. Kusog kay siya power.
Musiga na siya kusog power.
O gihatag ni binigay to ni Ma'am Grace. Yan.
Oh, pagmon ba nga 9 sis, pagmon na.
So maganda yung bahay na natirahan para di masisira.
Isa tong sa kuan ba?
Buta ng kamunggay.
Wala gid sis, wala.
Ay sige gala, mura kag uwak bisag naa wala.
Wala gid.
Wa kuno wa, ay man noy nagtangag.
Wala gid taw sis.
Talong at
Kamunggay.
oh, lami.
Matong ilan nga. Apa siguro isla og kaon tayo mga Ah, no, hagdan.
Sila dyan dyan. <laughs> Hala, no.
Ay, mo ka? Oh, da ko nang ko.
Okay. Tapos nagluto yung bayaw ko.
Gusto nga.
Ayan. Kamunggay, talong, and with
Nabali ni, nabali ko sa pa ko mo. Oh, Ay, man.
buwad, no? Buwad. And salay, tanglad.